Sorry. Sana hatagan mo ako ng higayon na makawanag sa mga nanghitabo sa atin. Mga panghitabo ba?
Sige. Sige, pag-usapan natin. Ilang beses yun ang ginawa sa bahay na to? Sa kwarto natin. Sa kama ko.
Limag tunga lang. Kasi yung last na ano namin, malapit mo kaming maabtan. Buti na lang hindi mo kami naabtan kasi kung naabtan mo kami, patay. Nakadagan siya eh. Nakaambak siya ng bintana, umambak siya. Buti hindi siya nasamad.
Ano?
Okay. Ikalimag tunga lagi. Kasi malapit mo kami naabtan yung last. Buti na lang hindi mo kami naabtan kasi kung naabtan mo kay patay. So, ito ka mga pangutana, hindi ka naman totoo sa akin. Oh, hindi na lang ako magsusulti dito eh.
Sa motel. Ilang beses niyong ginawa?
Unsang sa hotel? Hindi kami nangadto ng hotel. Pinupunan mo na naman yung mga istorya mo dyan, ha? Nagpapataka ka na naman. Hindi kami nangadto ng hotel. Kasi wala kaming mga kwarta. Oh! Sa kalibunan lang kami. Oh, pinupunan mo yung mga istorya mo, ha?
Ano? Sabay din ba kayong naliligo?
Saan ka naman nakakita ng kalibunan na may shower, ha? Saan ka nakakita ng kalibunan na may shower? Baka yung ibig ipasabot sa akin yung baka naliligo kayo, nagsabay kayong naliligo sa tunggo.
Sinasabon mo ba yung likod niya?
Uy, kahit ganito ako, no, kahit dito, ganito kami, hindi kami maliligo sa tunggo. Ang hugaw ng tunggo. Oh, daming baki doon. Daming mga water lily. Ano akala mo sa amin? Ignorante. Pambak-ambakin mo kami doon.
Tell me, Sherwin. Do we smell the same?
Uy, bakit ka nagpalaban ng English? Alam mo mga Pilipino tayo, anong tanaw sa atin mga tao, ha? Pag nag-English tayo tapos Pilipino tayo, ha? Tanaw nila sa atin, pilingon. Kaya ikaw dyan, don't English English me. Ha? Okay? Nag-inusapay tayo dito. Nag-inusapay tayo na maayos tapos ikaw magpapalaban ka ng English, ha? Ano akala mo sa akin? Hindi ako nakasabot sa iyo mga English? Sige.
Your smell is like a haplas, ha? Your smell is haplas. Like Efficascent, Omega, and his smell, that's why I like him because his perfume is Victoria's Secret. Do you understand? Hindi ako oy. English, lami.